Yeah, diba, talaga o teka, susin natin to yan, susin natin, ayan okay na ba it's lunch time kumakain ng pasyente ko gutom na rin ako. Oh, yun. Ang pilis mag ng caregiver. <laughs> okay, i-gano natin ng konti. Tapos, i-gano natin ng konti. Ayan. O, oh, diba? Pans pansit rice, spaghetti rice, puro carbs. <laughs> ganun talaga. Carbohydrates, okay yan. Ang ng chan. <laughs> Gutom-gutom na naman ako, grabe. Alam niyo yun, ang hirap na sinisikmura lagi. Eh, wala eh, kagabi kasi, may napirang grapes yung pamangking ko. Eh, alam nung kapatid ko, lahat ng tira, kinakain ko, sayang. Hindi na ako bibili, ba? Diba? Sabi ko nga, pag nagtatapon siya ng pagkain sa Philippines, natikmang ko yung walang makain kaya pagka yung mga kapatid ko nagtatapon ng pagkain dito sa Amerika hinayang na ako talaga kasi hmm. ilang buwan ba? ilang taon namin ginagawa yung nagsasain ng totong nihahalo sa bigas ilang ilang buwan ba yun? Ilang linggo ba? Ilang taon ba? Siguro hindi may nabot ng ilang taon. Buwan. Linggo. Hindi man araw-araw namin ginagawa. Ginagawa namin ng matagal na panahon. Na kung tutuusin, may rasyon na na kaya lang hindi naman nga namin nakukuha. Kaya yung mga kapatid ko, ang dialogue ko, alam na nila. <laughs> oh, dong leftovers. Ano dialogue? Huwag niyong itapo. Itabi niyo kakainin ko gano'n na dialogue. Alam na nila. Tapos may kabuntot yon. Awawa ka naman, Mary. Kasi Mary ang tawag nila sa akin. NTRI -E yun ang tawag nila sa akin. Natatawa na lang kami. Kasi talaga sayang for opportunistic companies that exploit the, ah, kumaan, the <laughs> that an in pagkain. Itong pansit na to. Nagluto ako. Hindi ko nilagyan ng sahog kasi ayoko nilagyan ng may sahog. Hindi nila kinakain. Kasi okay, ito meron pa ako. Meron pa ako sa <laughs> Buti hindi nasisira. Tapos itong spaghetti. Niluto. Ewan ko kung sino nagluto nito. Kung yung bayo ko o yung kapatid ko. Nakita ko lang meron sa rep eh. Dukot lang ako ng dukot. Kasi minsan ipinagtatabi ako nun eh. Naniluto sila, at nagtatabi ako. Eh hindi ako sumasabay kumain sa gabi. Kasi natutodo ba ako, nagkakasakit ako. Kailangan sa akin talaga limit ang pagkain. Ewan ko kung kailan yung luto ito, hindi ko naamoy eh. <laughs> O oh, baka nakatulog na ako. Do you need something? Okay. Just let me know if you need my help. Okay, thank you. Mm -hmm. Sabi ako nga kumain. Nag- nag yung ano ko. Kevin, so, August 17. August 17, August, August 17 dito ng araw. Doon gabi na. Tumutuwa ako sa panahon. <laughs> Kasi exactly hindi, hindi maitatago yung saya ko. Audience, Pag nakikita ko nakasama ng mga, special, mga anak ko, yung tatay nila hindi ako hindi ako plastic para sa na hindi ako masaya kapag kakasama ng mga anak ko yung tatay nila pag ng mga anak ko yung tatay nila ramdam ko na may tatay sila at saka yung feeling ko parang protected sila alam mo yun kahit kahit hindi na nila hawak yung oras ng tatay nila kahit may schedule na lang kasi nga may iba ng family okay na ako doon bait ba ako bait, -bait, -bait baitan lang ako oy <laughs> <laughs> Natatawa ko ng tao pero may part na naiiyak ako doon sa video lalo nung <laughs> mag yung pastor. This is a reaction video. <laughs> Base doon sa napanood ko Now, na birthday me, celebration ng anak ko. Payak na payak. Pero, Naduroga, ako durog na durog ako uh, ano yun pag meron kang ka tao na, na nakilala na many, malinis yung intention sa'yo may mga tao kasi tayong nakikilala. Hindi maganda yung intention sa atin. Bad na bad. <laughs> ba? Parang bababuhin ba? <laughs> Ganun. May mga tao na malimis talaga at payak. But, iyak ako ng iyak nung nag-message siya. Yung kanyang expression of faith. Oo, grabe natin sa akin. Ipinausto eh, na yan, hanapin niyo sa reels moment, so, and will the last we, no? no, ko. Masaya ko. Kasi kasama ng mga anak ko yung tatay nila. Yung kabit kaya. <laughs> na naman ako. So, curious ako. Ano yung pakilamdam ng kabit? Yung time na kasama ng mga anak ko, yung tatay nila. No. Eh, bawal sa doon. Wait a Bawal ka doon. <laughs> hindi ka na pwedeng tumambay sa bahay ko ngayon. Tapos yung mga anak din niya. Walang kasalanan yung anak. Pero hindi kayo welcome doon. <laughs> totoo, totoo, di ba? Totoo lang ako. Hindi ako nagpapaka-plastic. Hindi ko sasabihin gusto ko yung kabit. At hindi ko rin sasabihin gusto ko yung anak nila. Pero alam ko, walang kasalanan ang mga anak ng kaget. Ang yeah. ano, no? Oo. Sila'y pagsasama. Sila'y pamilya ko dahil sa kanila. Hindi man siya yung reason, yung ngayon, hindi man siya yung reason kung bakit kami watak-watak. Yung katulad niya ang naging reason bakit kami broken pa. Sabi ko nga, dapat thankful siya. Hindi ako nanonood. No, it's not my cup of tea. Kasi meron na akong ginawa noon na dapat ko bang pagsisihan o pinagtanggol kay nanay ko? Pinagtanggol kay nanay ko. Doon ko nakita na mahirap yung ni confrontation. Doon ko Kaya nga sabi ko, okay na akong maging duwag. Hindi ko pinaglaban yung karapatan ko. Yung pagiging legal wife ko. Hindi ako nagtanong, mas sino mas mahal mo? Yung pabit mo ngayon o ako? Hindi ako nagtanong nun. Hindi. At ala akong planong magtanong mo. Haling na haling pa eh. <laughs> Pag yung tao haling na haling sa tao, wala kang magagawa doon. Zero ka doon. Hayaan mo mag-ibaihit ng panahon. <laughs> Stalker siya eh. nag stalk yun. Hello. Hello, kabets. <laughs> Huwag po kayong magagalit kung bakit ganito ako. Kasi, Matagal-tagal kong hindi kumikipo. Ko. Hinayaan ko na nga sila eh. Kaya lang, ang talaga ikinagalit ko. Bakit ka tumatambay sa bahay ko? Tapos maglalasing ka doon. Tapos paglasing ka na, magwawala ka. Tapos aasikasuhin ka na para kang na, Hello, bahay ko yun. Sana di mo ginawa yun. Laano ko pa naman makipag-friendship makipag sa'yo. O, di ba? Di na ngayon. <laughs> Try door ka eh. <laughs> diba? Sorry. Uh, yung ibang legal wife hindi nagsasalita ito ang masasabi ko sa inyo ah uh, hindi ko alam kung nagsalita kayo nang wala sa camera na wala sa social media hindi ko alam kung ano yung ginawa nyo before pero ako, hindi ko sila inaway ala, ala akong kibo, biglang binabat yung bahay ko ginuloko ng nanay, ganito ganyan inaway ako, wala akong ginawa nanahimik ako, eto ko ngayon hindi rin ako nag-react doon sa iba. Pero ito, galit na galit ako kasi tumatambay sa bahay ko. Nung nag-react ako, nung ka lang huminto. Di ba? Buti na lang nag-react ako na. No? Huminto. <laughs> Dapat pala. Mag-react ka talaga kahit sabihin pa nila wala mukha kang walang pinag-aralan pinag ako pero pag kailangan ko siyang iisang tabi iniisang tabi ko <laughs> kanan talaga ba kayo o ba? Diba? pag kakakain kayo humanap kayo ng lamesang mataas ibang bang kadikit pa ng baba ni plato para mabili at mabilis ang subo stomach allergic reaction. problems Tell about lang dito ng anak, yung pasyente ko. Natutuwa siya. Kasi okay na yung pasyente. Ako hindi ako natutuwa. Malapit na ako wala ng trabaho. <laughs> Napagaling ko eh. Isa yan sa magandang epekto nung pagiging caregiver. Yung gumaling yung pasyente. Sa halip na parang hopeless na. Gumaling. Ang gusto ko lang recommendation. Referrals. Pero nakakakaba kailan nila ako liligwakin. <laughs> Pero sabi ko naman, bago niyo ako ligwakin, hindi mo muna ako ng one month preparation para makahanap ng lilipatan. Ako mismo alam ko. Ilang, ilang linggo na lang, ilang buwan na lang ako dito. Kasi magaling na siya. Napagaling ko. Please, God, diba? Time, ako? <laughs> members, diba? is tapos Palestine educational say yun lang, really ako din sa mga nag-back sa birthday ng anak ko, sa mga nag sa mga nagbigay ng birthday wishes, yung mga pagmamahal mo sa anak ko. Salamat. Durug na durog ako. 10 na sa na ng ko nang nanai. Um, dahil dito iniisip ko, paano ako And makakasukli sa ginagawa ninyo sa anak ko. The, uh, seen, Hindi pwedeng like walang isusukli ang isang namay um, sa kabutihan um, ng mga tao. Kasi, nung panahong like wala that ako that doon, andon kayo. Turog na durog ako. Damang-dama ko kayo, alam niyo. <laughs> One day, kikita so mm, uh, tayo. Uh, so, hindi ko alam, pero isa lang uh, ang alam ko. Hindi uh, ko alam, pero isa lang ang alam ko. Alam kong magsakit. Uh, kung paano, hindi ko pa rin alam pero isang bagay lang durog na durog ako sa ginagawa ninyo at hindi ko alam kung ano ang nagawa namin sa inyo para gawin niyo yung ganyan kasi ganun yung ginawa mo hindi man sa iyo magkaroon ng pagbalik yun sa pamilya mo salamat sa pagmamahal It Me also John depends Marco. on how Israel chooses to respond to this kasi ako yung nanay. Grateful ako. Hindi ko alam kung paano ko kayo susuklihan. Kasi hindi kayang bayaran ng kahit anong halaga. Yung panahon yung kailangan niya kayo, kailangan niya ako. Pero kayo ang nandoon. Para bigyan siya ng support. Salamat. Salamat. Tapos, sigad ang bahala kung ano yung magiging result, kung ano yung pwedeng gawin ng bawat isa sa hinahat, magkikita tayo. God bless sa inyo. God bless sa siyempre.